Ngayong hapon naman, isa ring sunog ang sumiklab sa Parola Compound sa Tondo sa Maynila. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Hindi magkamayaw ang mga residente nang sumiklab ang sunog sa Gate 54 ng Parola Compound sa Tondo, Maynila kaninang pasado alas 12 ng tanghali. Mabilis na kumalat ang apoy sa mga tabi-tabing kabahayan. Itinaas agad sa ikatlong alarma ang sunog na sinikap apulahin ng mga rumerespondeng bumbero. Tumulong na rin ang mga residente. Tatlong bahay lang ang pagitan ng tinitirhan ni Mylene sa pinagmulan ng sunog. Buti na lang naagapan ng apoy na pumasok sa kanilang bahay.
Iihi na nga kami sa sobrang takot eh. Ano yung kaibigan ko nga pinuntahan ko, ubos talaga lahat. Kung ano lang yung suot niya, yun lang talaga.
Si Archie naman agad hinakot lahat ng kaya niyang bitbitin lalo't lumalaki ang sunog.
Ginawa namin, lumabas agad, pinuntahan yung sunog, kaya malaki na yung apoy.
Naalimpungatan si Marvin sa pagkakagulo ng kanyang mga kapitbahay. Nahimbing daw kasi siya dahil puyat sa magdamag na gaming.
Wala rin mangyayari kung matatakot ka eh. Wala, ano, parang normal lang. Normal, nangyayari talaga yun. Nangyayari talaga.
Sa pagtutulungan po ng bumbero natin, ng Bureau of Fire and then ng volunteer, napatay po natin siya agad.
Sa ngayon, hindi pa natutukoy ng Bureau of Fire Protection kung ilang bahay ang tinupok ng apoy at ilang pamilya ang apektado. Pansamantalang maninirahan muna ang mga nasunugan sa evacuation center sa May Delpan Bridge. Paalala ng BFP lalo't napapadalas ang insidente ng sunog.
Paalala po namin lagi, lagi po checkin natin yung mga appliances natin bago tayo umalis. And then, iwasan din po natin yung mga illegal connections po natin kung meron.
Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.